May trough o bahagi ng low pressure area na umiiral ngayon sa Visayas at Mindanao. Abiso po ng PAGASA, lalo na sa mga motorista, asahan ulit ang mga posibleng malalakas na ulan na pwedeng magdulot ng mga pagbaha, hindi lamang sa Vismin, kundi maging dito sa Metro Manila, gaya ng nangyari kagabi. Magbabalita si Dave Abuel.
Nabulabog ang pagtulog sa ilang lugar sa Metro Manila kagabi dahil sa biglang buhos ng malakas na ulan. Nalubog na naman sa baha ang maraming kalsada. Sa G. Araneta Avenue sa Quezon City, gabewang ang baha. Ang mga residente namangka na para manundo ng mga stranded na commuter. Limang sasakyan naman ang tumirik sa daan, kabilang ang tatlong SUV.
Siyam kaming nagtulak niyan. Pinaanod na lang namin papunta dito kasi malalim banda dun eh. Yan, madami kami dito. Tapos yan, lubog din dyan, pati yung ano, yung shell.
Eh paano yung hanap buhay nyo ngayon?
Wala, tengga.
Sa may Banawe Street corner NS Amoranto naman, isang trailer truck ang tumirik sa gitna ng kalsada dahil sa gadibdib na baha. Inabot ng hanggang alas 3 ng madaling araw bago nakadaang muli ang mga sasakyan. Sa Pasay City, pinabagsak ng rumaragas ang ulan ang malaking sanga ng isang puno sa Remy Street, Barangay 92, Zone 9. Buti nakaiwas ito ang batang nakapayong. Pero nadali ang sasakyan na ipaparada sana ni Mart.
Buti hindi pa ako nakababa ng kotse. Kakapark ko pa lang siya para bumaba, para buksan yung gate. Kasi ayun, ganun yung nangyari. Nashock din ako.
UP ang hood nito habang tumabingi naman ang panel sa kaliwang bahagi ng sasakyan. Agad namang itinawag sa Meralco ang insidente nang makitang nakasabit sa mga linya ng kuryente ang malaking sanga. Sa bigat nito, nagkaroon tuloy ng bitak ang dalawang poste ng kuryente. Pinagtulungan ng mga residente na putulin ang malaking sanga hanggang tuluyan nila itong matanggal sa pagkakasabit sa mga kawad. Kuha naman sa CCTV ng tumbukin ng taxing ito ang concrete barrier sa EDSA Guadalupe southbound pasado alas 3 ng madaling araw kanina. Muntikan pa nitong mahagip ang isa pang sasakyang dumaan sa kalapit na lane. Wasak ang bumper ng taxi.
Medyo masakit po yung dibdib ko kasi tumama sa steering eh. Sa steering wheel.
Aminado si kuyang taxi driver na napapikit siya.
Nung tumatakbo kami Taguig, yun eh, naidlip ako. Pagka ano ko, na ano na sa barrier.
May sakay pa namang mag-asawa si Lapus na galing pang Veterans Hospital at pauwi na sana ng Taguig. Kinailangan tuloy ibalik ang mag-asawa sa ospital, sakay na ng ambulansya. Para sa 1PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.